Nananatili pa rin nakapwesto sa harap ng ektaryang lupain ni Pastor Apollo Quiboloy ang libu-libong tauhan ng Philippine National Police. Habang mailap pa rin sa mga otoridad si Quiboloy at kanyang mga kasama, si Jason Amisola sa report.
Bantay sarado habang naka-full battle gear. Ito ang sitwasyon pasado alas dos ng madaling araw noong August twenty-five, twenty twenty-four sa labas ng Kingdom of Jesus Christ Compound sa Davao City. Kasunod ng isinagawang pag-serve ng warrant of arrest kay K O J C Church Leader Pastor Apollo Quiboloy na sinimulang ihain ng Philippine National Police noong August twenty-four, twenty twenty-four ng madaling araw. Bawat isang oras, isinasagawa ang shifting ng mga nakabantay na pulis mula sa iba't ibang provincial at city police offices ng Davao Region sa loob at labas ng compound. Temporaryo itong ipinahinto ng pulisya upang makapahinga ang P N P personnel at makapagbigay daan sa Sunday Mass ng ilang miyembro ng K O J C. Sa pagsikat ng araw, ipinagpatuloy ang paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy sa mahigit tatlumpung hektarya ng K O J C compound na pinangunahan muli ni Brigadier General Torre the third. Iginiit ng P R O eleven na walang katotohanan ng sinabing paggamit ng tear gas ng pulisya sa isinasagawang pag-issue ng arrest warrant sa loob ng compound. Isiniwalat din nila na may apat na pulis ang nagtamo ng minor injuries habang pito rin sa hanay ng mga miyembro ng K O J C matapos ang resistance sa pagpapatupad ng warrant. Kasama ng pulisya ang mga kinatawan ng D S W D para masigurong walang abusong magaganap lalo na sa menor de edad at kababaihan na kung saan ay may dalawang na-rescue ng mga miyembro ng K O J C dahil sa human trafficking. Isang ina ng twenty anyos na lalaki na nagpatulong sa otoridad upang matulungan ang kanilang anak na gustong umuwi sa kanila sa Samar na noong pang twenty twenty-one ay hindi nila nakapiling. At isang taga-Midsayap na anak na gustong mapalabas ang kanyang singkwenta y dos na ina na matagal na sanang gustong umuwi pero ayaw palabasin ng K O J C Minister. Mismong sila ay ipresenta sa pangunguna ni Chief P N P General Rommel Francisco Marbil.
Eh, pa ito, na pa, panibagong kaso na naman sa kanila. Kaya nga sabi ko, we need to check. Baka mas marami po mga taong exploited doon o na traffic.
Inanyayahan rin ni Marbil ang iba pang miyembro ng K O J C na gustong tumiwalag pero gaya ng mga natulungan ay makaalis sa compound ng K O J C. Ayon naman kay P R O eleven Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre the third, hindi pa sila tapos sa paghahanap sa loob ng compound.
Yes, hindi pa ho kami tapos dahil medyo mabagal ang paggamit ng ground penetrating radars and nagpapositive naman ang mga ground penetrating radars ngayon. Uh, may nakikita na kaming mga hindi mo ma-identify kung titingnan mo lang using the naked eye. So, nakikita na namin, uh, it's just a matter of time before we unearth everything here and uh, actually see who are the people inside. Kasi ang nakita lang natin yung mga nasa labas lang eh. Hindi pa natin nakikita yung mga tao nasa loob na hindi lumalabas.
Pero siniguro nito na sa ngayon ay alam na nila kung saan nila gagawin ang pagbubungkal sa sinasabing underground sa nasabing area.
Alam na namin kung nasaan yung Uh, may mga areas na underground, ang entrance na lang. It's matter of time, matter of time.
Nilinaw rin ng kapulisan na ang pinapakalat na impormasyon ng S M N I News na ipapaputol ang kuryente sa loob ng compound. Jason Amisola para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.